Arestado ang cameraman ng isang TV network matapos mabistong nagbebenta umano ng droga sa isang kainan sa Quezon City. Nakatutok si Bam Alegre.
Sa fast food restaurant sa Mother Ignacia Avenue, Quezon City, natiklo sa buy-bust operation ang tulak umano ng droga na si Anthony Martin, cameraman ng ABS-CBN. 3,500 pesos ang halaga ng ibebentang droga ng suspect sa mga otoridad. Nangaabutin na ang bayad sa kanya. Agad siyang inaresto ng mga taga-QCPD Station 7. Anim na pakete pa ng hinihinalang shabu ang nakuha kay Martin.
Pinadadala lang ko sa akin lahat ng halaman doon.
Kaya matagal ka na talaga.
Hindi, hindi. Ngayon lang.
Ayon sa ABS-CBN, hindi nila kinukonsinti ang paggamit at pagtutulak ng droga ng kanilang mga empleyado. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa mga otoridad. Sa Cubao, dapat una makikipagkita si Martin sa mga bibili sa kanya. Sa Cambridge Street, Cubao kasi nakatira ang supplier umano niya ng droga na si Eduardo Abraham. Nahuli siya sa isa pang buy-bust at nakuhanan ng apat na pakete ng hinihinalang shabu.
Wala akong maisip ngayon. Sinsya lang.
Bakit po kayo na pumasok sa ganitong pagtitinda?
Para mabuhay lang po.
Kaya nung nakuha namin ang number nitong source niya, inorderan namin, nilaro namin, nagpretending kaming buyer ng shabu.
Bam Alegre, nakatutok 24 oras.